Rank ten ulit. Oo nga eh. Okay lang. <laughs> Paano to? Kung kailan pinakamadilim, mga tala ay mas nagniningning, gaano man kakapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ng bawat pusong bukas. Sa init ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag. Thank you, Dark Loves. Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Salamat guys sa mga encouraging messages. Kaya natin to. Tayo ang ilaw natin. Pagkakalipisi, lalo ang higpitan. Dumaan man sa malakas na alon, lahat tayo'y magkakaahon. Ang liwanag na ito'y nasa ating lahat. May sinag ang bawat pusong bukas. Sa init ng mga yakap, maghihilom ang lahat ng sugat. Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo. Muling magkakakulay ang Pasko. Guys, ayoko kasi mag-P K. Kasi ayokong i-pressure lahat ng mga viewers natin. Tsaka babawa kasi, babawas yung gifters natin. I mean, tsaka yung viewers. Pag nag-P K tayo. So, ako, syempre, ang laki na ng um, fourteen weeks na ako nagpapavote. Ayoko na rin po na mag-pressure ng mga viewers kasi okay na yan. Sila na lang yung mag-P K, oo. Okay na tayo, guys. Oo, contented naman ako, pero we're hoping lang naman na baka makapag-rank five. Okay na tayo. So, okay na ako. Basta mag-tap kayo ng marami. Pa three million taps nyo ako, guys. Okay na ako. Pinag-pray ko na to kanina. If this is for me, sa atin yan lahat. Behind na lang tayo by one hundred eighty-five thousand. Diba? Meron pa tayo?